Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Para pa ipagpatuloy ang ating focus natin sa men's health ngayong buwan ng Hunyo, ay nag-imbita tayo ng mga eksperto tungkol sa mga health concerns ng ating mga kalalakihang health checkers. Kasama po natin ngayong araw ang isang matikas at aktibong ginoo. Kilala siya sa pangalang Bobby Garcia. Si Ginoong Garcia po ay okay lang po ba banggitin? Ano po yung age po ninyo, Sir Bob?
Hello, Teacher Eli. 57. 57 years old ako ngayon.
Grabe.
Nag-57 ako nung March lang.
Hindi po obvious ano, yung 57 yung age ni Sir Bobby. So, ay, Sir Bobby, ano po ba yung mga pinagkakaabalahan niyo po ngayon?
Well, balanse ng iba't ibang bagay sa trabaho. Meron akong work with supporting the Commission on Human Rights. Ano ako, isa dun sa mga, meron kaming kung tawagin ay Technical Assistance Team which is supported by the European Union saka yung Spanish government supporting human rights in the Philippines. So that's the bulk of my work. Outside of that, marami rin akong mga activities, recreational and social. Kaya samot-sari. Halimbawa, just recently, nung actually last month lang, sumama ako dun sa civilian mission that went to the West Philippine Sea. Yung kung tawagin natin ay Atin Ito, para mag-distribute ng ayuda doon sa mga mangingisda doon, lalo na yung mga apektado ng Chinese incursion into our waters, into the Philippine waters. Kaya maliban sa pagbibigay ng ayuda ay ano na rin, nag-participate na rin doon sa activities ng mga mangingisda. And while doing that, also asserting our rights in our own waters para mapanindigan natin na atin itong mga katubigan na to. Maliban dyan, aktibo rin ako sa sports, no? Sa basketball halimbawa, I play twice a week, no? Especially on weekends. Medyo mahirap isingit pag weekdays dahil nga may trabaho. Pero minsan naisisingit pa rin sa gabi ng weekdays. Pero mas madalas niyan Saturdays and Sundays. Nagba-basketball kami full court. Meron akong mga regular na kalaro doon sa subdivision namin.
Apart from that, pag may pagkakataon, nagsuswim ako. Like whenever I go to conferences and meetings and trainings like the one I'm having now here in Butuan, swerte may swimming pool doon sa ano dito sa hotel. Kaya pag maisingit, pag may panahon, nagsuswim ako. Yan. Apart from that, the mga iba pang mga activities, social and mental activities. Mahilig din ako mag sagot ng games doon sa New York Times sa game page. Madalas nagko-compete kami ng mga anak ko diyan. Kaya hello nga pala doon sa pamilya ko, kay Debbie, my wife, and my three kids. Si Anton, si Una, saka si Juan, na halos hindi ko matalo doon sa mga New York Times games, especially doon sa crossword, mini crossword ng New York Times.
<chuckles> Ang busy-busy nga po, Sir Bobby, pero very inspiring din, no? At ang nakuha nating mga health checkers ay may balanse. At sana share po ninyo, Sir Bobby, talagang very inspiring kasi despite being 57 already, you have all of these activities na talagang nagagawa siya, no, ng isang tulad ninyo na approaching na ng may pangalawang citizenship na po, kung tawagin nila.
<laughs> Excited na nga akong marating yung ano na yun, eh, yung milestone na yun.
<chuckles> So, oo nga po, Sir Bobby. Actually, yun po yung susunod kong gustong itanong kasi I'm sure curious din po ang ating ibang health checkers na approaching na din po sa magkakaroon ng 20% discount. Nabanggit niyo po na excited po kayo and hindi ko po sure kung yung ating ibang mga nakikinig at nanonood ay yung iba po kasi medyo takot sila na umabot sa age na yan. So, pwede niyo po bang i-share sa amin ano po yung kinaka-excite ninyo dyan sa approaching ng senior citizenship?
Kabaliktaran talaga, no? Kung iba natatakot na papalapit na sila sa 60, ako naman, I look forward to it. For one, for a very practical reason. Siyempre, sino naman ang tatanggi doon sa 20% discount sa lahat ng mga bilihin, ano? Napakalaking bagay niyan, lalo na nagtataasan ng mga bilihin. But apart from that, malaking bagay na makarating ka dyan sa ganyang edad. Ibig sabihin, marami ka ng pinagdaanan, maraming karanasan, at maraming natutunan, and you're still at it. Sa kasamaang palad nga, hindi lahat tayo ay nakaabot or makakaabot dyan sa ganyan. Marami akong very close friends who passed on short of reaching 60. Kaya malungkot ako para sa kanila na sana inabot man lang nila itong edad na ito na 3 years from now ay aabutin ko, and hopefully, knock on wood and crossing fingers, I'll reach that milestone still as healthy as I am right now. Ayun, excitement, eagerness, and looking forward to more years, no, to probably, hopefully, decades beyond that.
Tama po yun, Sir Bobby, no? Napakaganda ng inyong perspective patungo sa pagiging senior citizen. At nabanggit po ninyo, no, na sana nga ay lahat tayo ay maging healthy and well, no? So, Sir Bobby, sa age po ninyo, usually may mga maintenance medications sa ang karamihan or they had experiences with major hospitalizations. Meron po ba kayong mga ganito or kumusta po ang health ninyo?
Ako naman may mga health challenges din naman ako, no? Katulad ng iba na halos kapareho ko ng edad. Halimbawa, yung cholesterol ko nasa malapit nang lumagpas doon sa borderline, no? Medyo mataas na rin dahil aaminin ko, mahilig din naman akong kumain ng medyo unhealthy foods. Matakaw ako sa lechon, matakaw ako sa karne, no? Kaya yung cholesterol ko ay medyo mataas din, admittedly. Tapos yung ibang mga may epekto yung genetic, like yung uric acid ko medyo mataas din dahil nasa lahi naman namin, nasa pamilya namin. Mga kapatid ko, halimbawa, marami sa kanila mga gout sufferers. Ako, wala pa naman akong flare up ng gout, pero medyo tumataas na rin yung uric acid ko. Ganyan. Blood sugar ko, medyo mataas na rin. In short, those indicators ay hindi perfect for me, no? Medyo matataas sila. Kaya I try my best to minimize them. Occasionally, I take maintenance meds like yung halimbawa yung medication to lower cholesterol, uric acid, ganyan. Pagka matataas sila, I take them, at pag bumaba na uli, I stop them. Pero ang mas mahalaga sa akin yung pagko-combine ng exercise saka yung diet. In terms of yung isang tanong mo kanina, hospitalizations, wala pa namang major, but I was hospitalized way back in the 1979 to be exact. Nagkaroon ako ng fracture dito sa braso ko, no? Na napilay dahil din sa basketball actually. Major fracture na bali yung dalawang buto and kinailangan kong operahan para lagyan ng metal plate.
So after nung surgery na yon at gumaling na ako, then balik ako sa basketball. <laughs> Medyo matigas ang ulo, pero hindi naman kasi dapat iwasan eh. Dapat lang maging mas maingat. Every now and then, I sustain some injury sa tuhod, ganyan, sa braso, pero nothing major after that.
Totoo.
Kaya naglalaro pa rin ako ngayon, pero mas maingat na siyempre kumpara doon sa may pagka-reckless na style ng playing when I was much younger.
Nako, relate na relate po dyan sa karamihan ng ating mga health checkers, no? Lalo na mahilig silang mag-basketball, no? Tumataas na din yung mga uric acid, blood sugar, tsaka yung cholesterol, no? Pag-usapan lang po natin ng konti kasi nabanggit po ninyo na combination ng exercise at diet. Pagdating po sa pagkain, knowing all of these things na medyo tumataas na, ganyan, meron po ba kayong mga health tips para po maging healthy pa din ang inyong pangangatawan?
Well, batay dun sa sarili kong practice pagdating sa pagkain, talagang partial ako to green leafy vegetables. Mahilig ako sa malunggay, that's for one. At may mga tanim nga ako, no, na malunggay. Yan yung pinipilit kong as much as possible laging, laging nasa pagkain ko. And other green leafy vegetables, I used to plant arugula din, arugula saka basil. At yun din ang kinakain ko. Though kulang sa oras, so I'm not able to plant as much as I can consume, ano? At yung iba, binibili ko. Kaya, pero hangga't maaari, laging present yung kung hindi man malunggay at arugula at basil, nandyan ang kangkong, na napakamura nung kangkong, no? At pero napakasustansya. Kaya I highly recommend kangkong as one of the staple diet ng Pinoy. Kahit bawasan na nga yung rice eh, kasi yung mga Pinoy, matakaw sa kanin eh. Pero we tend to eat so much rice. Kahit ako when I was younger, sobrang dami kong kumain ng rice. Pero kung mababawasan natin ang rice, white rice especially, masubstitute natin ang brown, red, or even black rice, mas healthy yun, ano, kaysa white rice. And even better kung mai-substitute natin yung mga green leafy vegetables. Kamote, nire-recommenda ko rin yan, kamote na pang substitute. Kahit hindi naman fully, bawasan ng konti yung kanin, dagdagan ng konti yung mga ganitong klaseng gulay. At ako naman, kahit na gusto kong iwasan ng mga karne, hindi ko maiwasan dahil masarap eh. <laughs> Kaya inaano ko na lang, dinadaan ko na lang sa proportion. Binabawasan ko yung mga high cholesterol food, dinadagdagan ko yung mga mas healthy, mga gulay, saka as much as possible, yung mga unprocessed din, unprocessed food.
Kung hindi man maiwasan yung mga unprocessed food, yung mga nakalata or nakabote, kahit mabawasan sila. So yun yung tip ko. Kasi yung vegetables napakataas sa fiber and yung vitamins, ano? And in their raw form especially, talagang nakakatulong sa katawan. And kita ko rin sa yung epekto sa sarili kong kalusugan na malaking bagay na mas ganun yung ano ko, yung mga klase ng pagkain na kino-consume ko on a daily basis.
Ang ganda po nung nabanggit ninyo, Sir Bobby, no? And very conscious sa pagpili ng mga pagkain. Pero at the same time, very practical din kasi very accessible yung mga nabanggit po ninyo na mga kamote, malunggay.
Mm.
So talagang available siya sa ating mga tindahan.
Mm.
So I'm sure yung mga checkers natin ay pwedeng kainin yung mga nabanggit po ninyong mga food choices.
Oo. Mm. Yung kamote na yan, both yung talbos saka yung bunga, parehong masustansya.
Totoo.
Tapos coconut products din pala, malaking ano rin yan, malaking tulong yung tubig ng buko o kung magulang na yung coconut, yung niyog mismo, yung gata, no? Na ano yan, masustansya din yan.
Ang dami po nating mga available na mga masustansyang pagkain, no, Sir Bobby? Pero kailangan lang talaga mas maging conscious sa pagpili ng mas healthy na alternatives.
Yeah. Mm.
Tama po.
Oo. Iwas din sa sugar as much as possible. Kung hindi kayang iwasan altogether, especially yung mga processed sugar, kahit papaano mabawasan. Ako, kumakain pa rin naman ako ng ice cream at cake. Pero dinadaan ko na lang sa ano, sa volume, mas kaunti kung hindi siya maiwasan altogether.
<laughs> Opo, tama po yun. Mas applicable yun sa atin, Sir Bobby, no? Kasi madalas medyo nagke-crave pag talagang hindi mo na nakakain. So talagang babawasan na lang in moderation.
Oo. Yeah. Moderation is key.
Yes, agree po ako dyan. Nabanggit niyo, Sir Bobby, noong 1979, eh, talagang na hospital pa po kayo, ganyan, no?
Mm.
Pero approaching this age, meron po ba kayong do's and don'ts para ma-prevent naman yung mga additional injuries or para ma-maintain na flexible ang pangangatawan po ninyo?
Pagdating sa ano, sa sports at saka ibang porma ng exercises, napakaimportante para sa akin at sa tingin ko magandang i-advise para sa lahat ng nag-e-exercise, yung warm up before saka yung cool down after. Halimbawa, maglalaro ako ng basketball na full court, hindi ako sasabak agad ng takbuhan diyan, no? Hindi ko bibiglayin yung katawan ko. Magwa-warm up muna ako through calisthenics, shooting, shooting, and then konting mga squats, mga ganon, para ma-warm up yung mga joints.
Ganun.
Tapos Pagka ano na, sapat na yung warm-up, sapat na yung init, pwede nang gradually increasing yung intensity ng exercise. Yun yung sa simula. Pagkatapos naman ng ano, intense physical activity, napaka-importante rin ng cooling down. Yung pagko-cool down ko, yung stretching. Hindi ko iniiwasan yung mag-stretch. Yung lahat ng parte ng katawan, itong braso, itong torso, pati yung ano, yung especially yung joints ng tuhod at yung mga ano, yung mga muscles sa hita saka sa binti. Is ini-stretch ko lahat 'yan para ano, gradual din naman yung pag-transition to the resting period ng muscles. Yan yung mga do's ko. Yung don'ts, as much as possible, don't sacrifice sleep. Napaka-importante sa atin. Para sa akin, na binavalue ko talaga yung ano, makakuha ng enough number of hours of sleep per day. Ideal sa akin yung 8 oras na makatulog isang araw. Dahil yan yung panahon mo para makapag-rejuvenate eh. Tapos physical activity, don't forget to hydrate. At kung high impact yung ano mo, yung physical activity mo like basketball, hindi sapat yung tubig lang. Dapat nire-replenish yung electrolyte. Meron akong kaibigan na ano, nagge-gym siya ng regularly, everyday nga, ganyan. Tapos tubig lang. Hindi, siguro ang feeling niya ay mas mabilis makapag ano, bawas ng timbang pag tubig lang ang pag-replenish mo. Pero as a result, nagkaroon ng electrolyte imbalance ang katawan, no, nag-suffer yung kidney. Kaya napaka-importanteng lesson yun, no? Painful lesson if you are ano, expending your ano, bodily fluids through your sweat, you need to replenish them with not only water but with the corresponding electrolytes. Yung mga energy drinks, andyan yan. Pero mas preferred ko actually yung ano eh, hindi yung power drinks eh, kundi yung kahit mga prutas. Kaya madalas may dala akong saging pag naglaro eh, no? Saging o kaya yung mga ano, mga oranges, ganyan.
So talagang napakaganda po nung nabanggit ninyo at narinig po natin kay Sir Bobby, no, tamang pagkain, exercise, at wag isa-sacrifice yung pahinga at hydration. So napakaganda po ng mga paalala niyo sa aming mga health checkers, Sir Bobby. At alam niyo po sa inyong age at sa pagkukwentuhan natin ngayon ay very amazing kasi na maintain po ninyo ang inyong schedule na balanse, no, na hindi usually nagagawa ng karamihan ng ating mga approaching ng 60 years old. So, Meron po ba kayong health tip para sa ating mga health checkers para maging mas consistent sa pagdating sa keeping fit? So, what keeps you inspired to stay active despite your age?
Yung unang-una, kailangan very conscious ka na ipagsama-samahin lahat ng activities na yon sa buhay mo na at tiyakin na nandyan yung balanse at walang napapabayaan. And siguro isang bahagi dyan, planning. But more importantly, consciously putting them into your daily schedule. At malaking bagay kung ini-enjoy mo yung ganon. Halimbawa, yung basketball, gustong-gusto kong gawin. Kahit hindi ko naman masasabing napakagaling ko maglaro, ano? Pero enjoy ako. Lalo na pagka ano, may kalaban ka, merong sense ng competition. Minsan nga very fierce yung competition eh. Pagkatapos nun, alaskahan, ganyan. Pero masaya. And you enjoy doing that. At the same time, it keeps you healthy. Kaya ano yon, patong-patong na bonus yon. Kaya try to indulge in activities that you really enjoy. Enjoy din ako mag-swim. And I do it as pag may pagkakataon, pag ginagawa ko yon. I also enjoy trekking, halimbawa. Kaya pag may mga tropa na nag-aya, oh, mag-akyat tayo sa Tanay or akyat tayo sa Pinatubo. Pag may pagkakataon, join ako dyan because I also enjoy climbing mountains. Mga ganon. So sa mga tao, kanya-kanya naman tayo ng trip, ika nga eh, na kung ano. Pero hanapin nyo kung ano yung enjoy nyo gagawin, tapos i-integrate yon dun sa pang-araw-araw na buhay. Kung hindi man sa pang-araw-araw, at least yung kasama dun sa naipaplano, yung mga nasa checklist or sa tick box.
Sabi nga po nila, Sir Bobby, healthy body equals healthy mind. So, napakaganda nung nabanggit ninyo na patong-patong na bonus, no? Nag-basketball ka lang pero dahil nai-enjoy mo ay talagang patong-patong yung bonus in terms of health.
Yung benepisyo.
Totoo po yan. At nabanggit niyo po kanina na mahilig po kayong maglaro ng mga New York Games. So, paano naman po nagiging nakakatulong itong mga to to have an alert and active mind?
Ayun, isa rin dapat sa ina-exercise natin sa tingin ko yung utak natin, no? Kaya ang mga tao should not only be physically active but mentally active as well. At marami namang paraan para maging aktibo yung isip natin eh. Yung isa dyan, yung work, no? Especially kung mental yung trabaho, Edi ano yan, na-exercise na natin yan. Pero gusto rin natin i-diversify yung mental activities. Bahagi na rin din yung recreation. Kaya it's not bad, for example, to watch TV, to watch Netflix. Pero kung yung bulk ng mental exercise mo ay panonood lang, eh mukhang ano rin yan, hindi rin masyadong maganda. O kaya kung yung bulk ng mental activity mo ay spent online, pagte-text or pag-message sa iba't ibang mga group chat o pag-check ng mga websites, mukhang hindi rin ganun ka-healthy. Kaya we also need to exercise a certain level of discipline when it comes to using our minds. Kaya indulging in mental games that are challenging, no? Marami naman dyan available whether online or physical, ano? Engaging in conversations, sa tingin ko napaka-importante rin ng social activity. Lalo na kung kayong grupo ay sumabak sa isang very physical na activity, magandang pinag-uusapan nyo rin 'yon, no? Yung social activity after a physical activity also helps contribute to the balance. Tapos ano pa ba? Ang isa sa mga medyo napapabayaan sa panahon ngayon ay yung pagbabasa ng libro. Dahil pumutok nga yung social media, tapos napakabilis ng impormasyon, kaya lang parang puro maiigsi, mga short term kaya yung attention span natin apektado rin. Kaya I also encourage people to go back to reading books and spending an extended period of time in full concentration on certain things. Kaya para ma-develop din yung focus. Ako personally, sa tingin ko, admittedly, medyo nababawasan yung focus ko kumpara doon sa dati. Kaya gusto ko ring ibalik yan.
At sobrang nakakatulong nga po, no, yung nabanggit ninyong pagbabalik sa pagbabasa ng libro at pagkakaroon ng ibang activities liban sa ating physical, no, talagang kailangan inaalagaan din natin ang mental and social health natin lahat. Ayan. Sir Bobby, bago po tayo magpaalam, kasi approaching 60 na po kayo, meron po ba kayong, kung babalikan niyo po ang inyong kabataan, meron po ba kayong babaguhin para lalong mas maging gentle ang inyong pagtanda?
Kasi may mga bagay na nalaman natin ngayon na lang eh. Pero nung panahong mas bata ako, hindi pa masyadong aware sa ganyan. Halimbawa, yung sobrang exposure sa sunlight. Dati, nakababad ako sa araw. No? Pag nagpunta kami sa beach ng pamilya, buong maghapon nakabilad sa araw. Tapos pag uwi namin, sunog na sunog yung balat. So, harmful pala sa balat natin yun, ano? Yung masyadong matagal na pagbabad sa araw. Kaya yan siguro, pag naging bata uli ako, isa sa mga iiwasan ko.
Yung sobrang kanin saka asukal. Dati kung magkape ako, dalawang kutsaritang asukal ang nilalagay ko sa coffee ko. Ngayon, hindi na ako nagsusugar sa coffee. Yan yung ano pa. Tapos, yung sobrang pagpupuyat. May mga panahon na hindi talaga ako nagtutulog magdamag for whatever reason. Minsan, ano lang, puro kalokohan lang naman, kulitan na walang tulugan, mga ganon. Yun yung mga bagay. Sa iba naman, halos okay naman dahil dati naman akong physically active and mentally active as well. Kaya yung karamihan naman sa mga dati kong ginagawa, eh, ano ko pa rin, babalikan ko pa rin yung mga yan.
Napakadami po nating napag-usapan, Sir Bobby. Pero before po natin isara ang ating interview, ano po ang inyong payo para sa mga kalalakihan na papunta na rin sa senior citizenship para maging aktibo at matikas tulad ninyo?
Eh di maging excited lang sa pagdating ng milestone na yan, ano? Dahil ano yan, it's a welcome development. It's something that we should embrace. Pero sa paglapit dun sa ano na yon, sa milestone na yon, siguraduhin natin yung balanse sa buhay natin ay ano, fluid at integrated. Halimbawa, paano ba maging physically active in your daily life apart from indulging in formal exercises? Kahit yung mga ano eh, yung mga choices that we have ay nakakatulong whether maging healthy ka o hindi. Halimbawa, you have an option to either take the stairs or take the elevator. Para sa akin, by default, uunahin yung hagdan eh. Maghahagdan ako kaysa mag-elevator. Lalo na kung hindi naman masyadong maraming palapag yung aakyatin mo. Ganyan. Tapos, madalas sa trabaho natin, nakaupo tayo in front of the computer. I try to walk around as often as I can dahil yung prolonged sitting hindi rin maganda sa kalusugan, hindi maganda sa posture, hindi maganda sa overall health. Kaya in our daily activities, try as much as possible to integrate the physical part to make it more balanced. And as we approach that nodal point, ano, that 60th, we can still say that we are reaching it with every part of our body fully functioning.
Be conscious of our choices, maging balanse, and be excited. Yan. No? So maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Bobby, for joining us here in Health Check Plus. Mabuhay po kayo.
Thank you rin sa pagkakataong ito. At bago ko kalimutan, siyempre wag din nating kakalimutan na yung lahat ng ginagawa natin ito, hindi lang sa sarili, kundi yung service ba sa mga kapwa natin, bahagi ng humanity.
Maraming maraming salamat po muli, Sir Bobby. Salamat po.
Thank you and good luck sa ating lahat and be healthy.
So samahan niyo po muli kami sa susunod na linggo dito lang sa Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayad, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!